Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. So July twenty-six ngayon. So wala nang ulan, ano. So ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, katanungan po ng ating uh, kasamang magsasabong. Ito po yung tanong niya. Uh, Sir Laban Sabungero, pwede bang i-breed ang magkakapatid? Ayan. Yan po ang tanong, ano. Uh, well, of course, sir, oo, pwede. Pwedeng pwede. Pero, uh, may kaakibat po iyan na ingat at layunin. May layunin ka. Tawag dito sa magkakapatid na i-breeding ay full sibling inbreeding. So, full sibling inbreeding. Isang dugo, magkakapatid. Inbreeding, i-inbreed mo. Ganon po yan. Ginawa ito ng mga tao or mga breeders para, of course, eh, gusto nila yung traits ng isang manok, no? I-fix ang traits, palalimin o i-concentrate ang magandang katangian. Uh, of course, kaya sila nag-i-inbreed para magkaroon ng hybrid vigor and then para makita yung consistency ng uh, bloodlines, yung dugo ng ang uh, consistency ng dugo ng bloodlines. Para lumabas yung gusto ninyo na traits, yung gustong-gusto nyo. Kaya kayo nag-i-inbreed kasi gusto nyo yan. Ayan. Mga kasabong, pagka nag-inbreed po kayo, ingat mga kasabong. Kasi nga, kapag inbreed po, ah, lalo na full siblings yung manok, kung wala ka man lang malinaw na obserbasyon sa traits niya, no? Ah, pwedeng lumabas ang mga depekto. Usual po, lalabas ang defect niyan. Uh, may, mayroon dyan, mahina ang resistensya, baluktot na paa, yung mga kruktos na yan, abnormal yung tubo, yung growth, kalimitan pong lalabas yan, lalo not inbreeding, ano? Tapos minsan, uh, nagugulat ka na lang na yung broodcock mo, hindi siya uh, aggressive or man fighters, magiging extreme aggressive yung uh, manok na breed mo dahil inbreeding po yan. So, you have to select, ano. Minsan lalabas ang uh, manok na Chinese o masyadong pagkaduwag. Ayan po. Just because of uh, inbreeding. Ayan. Mga kasabong, may technique po dyan para uh, makuha mo talaga yung gusto mo. Sa papag, uh, sa pag-breed po ng uh, magkakapatid, una, piliin na pareho silang may desired na traits. Kung mag-breed ka naman lang ng uh, kapatid sa kapatid, piliin mo yung maganda yung traits. Halimbawa, magaling ang cutting, may focus sa laban, may composure sa manok. Yun ang dapat mong paigtingin dahil yun ang gusto mo. Ano? Kailangan din uh, mag-breed ka ng magkakapatid, wala din kapansanan o kahinaan. Ayan. Para at least yung siblings nila hindi po uh, ma- makukuha sa parents. Ayan. Kailangan din tested din yung pinanggalingan. Ayan, tested. Yung parent stock, kailangan tested. Ayan, linyada. No? Ang linyada niya. Of course, mga kasabong, ang titingnan ninyo sa susunod na hakbang ay kailangan sa inbreeding, i-observe ninyo ang anak. Piliin lang ang nagpapakita ng lakas at uh, talino at tibay. Ayan po. Ikal nyo na. Lahat ng pag nag-breed kayo, ikal nyo na yung mga mahihina. Kasi hindi naman porkit inbreeding yan, imaterialis yan. Pagka tiningnan mo yung manok na medyo may diferensya, kahit maganda ang maganda ang itsura, eh, pag lumaro naman pangit, walang cutting, uh, wala, wala yung mga focus, walang talino, huwag nyo nang i-breed. Dahil nga, yung traits ng isang manok, makukuha yan sa anak. Ayan po. Kaya, very observant din po kayo. Ayan po. So, pagka uh, nag-inbreed kayo, i-outcross muna naman para hindi masyadong, kasi pagka inbreeding magkakapatid, uh, lalabas ang fifty to sixty percent na hindi maganda. Tapos pipilian mo lang just because gusto mo ng hybrid. So, i-outcross mo na naman para ma-refresh yung uh, bloodlines mo na gusto. Itong inbreeding no muna magkapatid. Kasi nga yan, ito na yung materialis mo. Ayan. Huwag masyadong is, uh, sobrang inbreeding. Ayan.
Of course mga kasabong, ano, hindi po bawal ang sobrang inbreeding. But of course, you have to observe na kung nag-deteriorate naman yung manok ninyo, i-outcross mo and then ibalik mo para i-refresh. Ganun lang po. Again mga kasabong, sana'y nasagot ko ang katanungan ng ating kasamang magsasabong na pwede bang i-breed ang magkakapatid. Yes, of course, pwede. Pero pagka magkakapatid, makakuha kayo ng high, high vigor, that is materialis. Pero hindi porkit materialis na maganda na yan. Titignan mo yung manok na maganda ang composure, maganda ang hipo, tayo, at saka yung traits niya, may cutting, mayroon din siyang talino, mayroon din siyang uh, traits na maganda. Composure ang paigtingin ninyo. Cutting, may focus siya sa laban, composure, para makuha sa anak. Ayan po. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na po sa ating mga subscriber, sa mga nag-follow dyan. Sa wala pa, inanyayahan ko kayo na mag-like, share, and subscribe para at least uh, mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, ang karunungan po tungkol sa sabong. Marami pong salamat sa inyo.